Itlog, mga idol, para kakain tayo, tsaka ito yung tinapa. Ayan, wala po akong cameraman at tsaka ano, kakarating ko lang dito sa, ang lakas, wala. Ang lakas, ah. Yan natin ang konting asin niya, mga idol, yung asin. Ayun, no. Wala yung mga salsi ko. Good evening, good evening. Ang bilis. Mabilis. Ayan. Maagaw tayo. Ayan. Sa itlog. Ba, bilis nang maluto, mga idol. Sobrang ata ang init ng kawali. Yung itlog na to eh, yung ano na namin yan, no? Ang bilis, mga idol. Dito tayo ng tinapa. Tatlong tinapa yan, yung binili natin. Ayan, tsaka talong. Ayan, so, magluluto tayo ng talong. Talong at saka tinapa. Ayan, mga idol. Nanganak po ako ng kasal eh, kaso may kausap po ako sa farm, kaya umuwi ako agad. Nag-harvest po kasi si ano, si Jeffrey. Luto tayo ng tinapa at saka isang itlog. Mabilisan lang yun, mga idol. Japayuki po ang tawag dito sa amin, ano. Ayan. Ayan. Hindi na ako pumunta sa reception kasi may kausap po ako kanina. Ayan. Mga anak ko, nandun pa po sila lahat. Ako ito. Kakain tayo ng tinapa. Tinapa, tinapa, nasi malpa, tinuyo, tinuyo, nasi magagdo. Wala pa si Rudy Boy ko. Ay, si Rudy Boy ko. Ayan, ang kanin natin. Luluto tayo ng tinapang masarap, mga idol. Mayuki po yun, Japayuki po yun. Japayuki, tsaka talong. Talong at saka itlog. Isang itlog. Tsaka konting kanin lang, konti ng kanin. Nanganak po kami ng kasal, hindi na ako na pumunta ng resort. Yung pong may sounds, mga idol, i-upload ko doon sa 1.2 million ko. Doon eh, wala na akong pag-asa sa ano, payout doon eh.
Opo, yung tinapa, tinapa, nasing malta. Tinuyo, tinuyo, nasing magagto. Yan. Tinapa, mga idol, kain na po tayo na. Tinapa, at saka talong, mga idol. Talong na mabilisan lang yan, mga idol. Ito, lalagay ko, sandali, luto. Ayan. Tinapa, tinapa, nasing malta. Suka at saka bagoong, alamang bagoong, mga idol, napakasarap. Ayan, hindi na po pumunta sa reception kasi may kausap po ako kay Jeffrey, nag-harvest sila. Umuwi ako agad. Ayan, yan, rito. Let Adriano, idol, shout out. Good morning, good morning. Sabay-sabay lang maluto to, mga idol. Talong, tinapa, japayuki po yan sa taga-Kapampangan. Ayan. Masarap yan. Daming usok. Ayan, tinapa, talong. Napakasarap nito, mga idol. Nanganak po kami ng kasal, pero hindi na ako tumuloy doon dahil may kausap po ako sa nag-harvest. Ayan. Bilis lang po yan, mga idol. Ayan. Ayan, tinapa. Masarap na tinapa. Nasa Canada ko, masarap sa Canada yung ano, mackerel na tinapa. Ayan. Bagoong, opo, bagoong, eh. Ayan. Mabilisan lang yan, mga idol. Mabilisan lang. Tinapa, tinapa. Ayan. Bango. Malambot na, oh. Ayan. Masarap na, mga idol, opo, eh. Malapit na akong malobat. Ayan, tinapa, tinapa, nasing malta. Tinuyo, tinuyo, nasing magagto. Ay, ang bilis lang yan, oh. Kakain na po tayo. Ako lang mag-isa nito, lahat sila nasa kasalan. Ako lang na ano dito. Mabilis ito, luto na po ito. Tinapa. Tinapa. Talong, mga idol.
Wala si Rudy Boy ko. Hindi ko alam kung nasaan nag-i-stroll si Rudy Boy ko. Bilisan lang yan. Luto na po yan. Patay na natin yan. Ayan, bilis lang po, mga idol. Kain na po tayo nito. Ayan, tinapa, tuyo. Kukunin ko na yung kanin ko, mga idol, yan. Ang daming usok. Nasobrahan ng usok. Na ano ko sa usok, mga idol, yan. Hindi na ako tumuloy sa reception. Ito na lang ako kakain dahil sa may kausap ako kanina. Ano yung mata ko sa usok. Ayun na po, mga idol, ito. Masarap na pagkain ito, mga idol, ito. Alamang bagoong na yan, oh. May sili. Ay. Ito po, ano to, baboy yun na pinanggisa ko sa bagoong. Ang init, mga idol. Ito yung talong. Ang init-init ito. Kain na po. Sa kasalan yan, mga idol, masarap na pagkain yan. Pero mas masarap ito. Mas masarap po ito, di ba? Kumakain na daw po sila. 8:30 na, ngayon lang palang kumakain. Ito po yung talong na masarap at saka tinapa. Sobrang init, mga idol. Ngayon pa lang po ako nakagawi dun, no? Kalapit lang po sa amin, sa Tanang Buhay ko, ngayon lang ako nakapunta ng Santo Tomas. Talong at saka tinapa. Ang init-init, mga idol. Ang init. Matabang. Bagoong at saka sili, mga idol. Sarap na.
Sobrang sarap ng ano to. Japayuki. Sa amin po, pangalan nito, di ko alam kung galunggong ito, ano ba, alam ko sa tinapa, Japayuki. Ito yung isang itlog lamang, mga idol. Hindi yan, ano lang na ano. Ayan na po, mga idol. Hmm? Ano? Ito po, nandito na si Aramino. Ano? Eh, mga boss niyo yun. Ano?
Okay na.
Halika yan. Huh? Tinapa. Ayan po si Aramino. Dito, ano. Mga ito. Ano? Napos na tayo.
Hi! Una na pong umuwi si Idol. Kasi po,
Kausap.
may kausap kanina. Kararating ko lang.
Ayan po.
Dami nagtatanong sa'yo. Mga idol, hindi daw sila nakapagpa-picture sa'yo kanina. Yan. Tinapa po. Tsaka talong ang ulam niya. Ako, nabusog ako.
Ano?
Pero gusto ko rin yan.
Iba talaga yung lasa ng Pinoy eh. Kahit na anong naka-cater dyan, lechon, o ano-anong niluto. Pinakamasarap ito, mga idol. May ibang lasa ang pandila pala.
Ayan, ayan.
Ha?
Dapat nasa. Dahil ko pala na.
Sabi mo nila eh.
Ano nga maaga? 8:30 na.
Yung kasama mo eh. Ayun na po. Ano pa? Hmm? Sarap ng itlog na to.
Kami nagme-message, no?
Yung itlog namin na to.
Luba na.
Oo nga, luba na. Yung itlog namin na to, mga idol. Mahal man yung pitch niya, pero yung lasa napakasarap. Yung kay sa idol natin si Vic, yan. No? Talong at saka tinapa, mga idol. Hmm? Hindi ko mapapagpalit ito sa ano, mga yung kinain namin sa kasal. Oo, ito lang ang talagang ano. Sobrang simple kong tao, mga idol. Yung pagkain ko, gusto ko yung ganyan lang.
Hindi po ako, ano, yung sosyal na tao na kumakain ng iba-iba lasa at saka, ano, masarap. Mga apo nga, tinuturuan ko pong kumain ng munggo, ampalaya. Ayan po, nalolobat na ako. Konti na lang po, malobat na. Babasa po ako bukas. Sobrang sarap po ng tinapa. Sa talong, ha? Talong.
Yan eh. Patakil yan.
Sarap daw.
Bago, ano?
Hindi kumain doon.
Kumain ako.
Kumain ka.
Pero masarap yan. Sawa na ako sa ano, baboy.
Ano bang ano, naka-cater?
Dalawa, oo, masarap yung pagkain. Marami lechon.
Lechon?
Kaso kakain lang tayo ng lechon kahapon.
Oo nga.
Pero kumain.
Naka-alternate yung pagkain.
Pero kumain din ako. Kasi kahapon di ako nakain ng lechon. May bisita ako. Kumain ako ngayon.
Dito nga ba? Parang nagdadasal.
Hindi, Nagbibihis na ako kaso walang magbubukas ng zipper ng damit ko. <laughs> Ay, buksan mo sa isang kamay. Oh.
Yan.
Hindi, sa isang kamay.
Ah.
Wala kaming kasama, wala pa po yung mga apo ko. Tsaka, oh, <laughs> mag-aamoy ng ano.
Yeah, yeah, yeah. Napakayarte pa naman. Tapos na yan.
<laughs> Hindi man binuksan.
Tapos na. Ayan na po, mga idol. Tinapa, tsaka talong. Tsaka itlog. Napakasarap po nito. Lamang bagoong at saka suka at saka sili. Kakaiba lasa, mga idol. Kahit na ganun na kanin, maubos ko dito. Kaso patulog na ako eh. Matutulog na ako. Natutulog po ako, no. Alas 9 po, natutulog na ako. Gising ko, 4:30. Maraming salamat. Yan, 8:30, 9 po kasi natutulog na ako. Yan po routine ng buhay ko. Kahit na sila kasi nauna na ako, ayaw ko po yung pagdating dito, ano, matutulog na lang ako. Salamat po, ah. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Good morning, good morning. God bless po.